Good day mga tol, documentary number seventy na tayo. Let's G. So yun, nagpapahatid pala si Bunene sa sakayan ng jeep. So yun, tara. So yan, okay na, balik na ako ng store. Nga pala, kain muna tayo saglit. After ulit ng mga yon, mamimili pala ako tapos rekta ulit ako sa bahay. Yan mga tol, ready na ulit ako. Tara, let's go na ulit. So yan mga tol, pagdating ko sa store, nandito pala ulit yung tropa namin si Casey, nag-walk-in ulit at tumambay. So yun lang mga tol, hanggang dito na lang ulit. Maraming salamat palagi at sa itaas. Abang-abang na lang ulit kayo sa mga bagong video i-upload ko everyday.